Mukhang maganda nga ba ang bagong Shake, Rattle and Roll? Honestly, fifty-fifty pa din ako kasi sobrang pangit nung huli nilang nilabas maliban doon sa zombie story. Pero let's see. Nag-release na kasi sila ng teaser para nga sa bagong Shake, Rattle and Roll, and look-wise, it looks decent naman and kahawig pa rin naman ang huli nga nilang nilabas. Obviously, they are marketing it through the actors and their followers rather than the actual story, and that's okay if maganda naman yung story na magagawa nila. I don't care if mga pinakasikat na influencer or content creator pa nga yung mga ilagay nila dito, as long as magaling talaga silang umacting, kaya nilang mabuhat yung story, and also, hindi lang sila nandoon sa movie dahil sikat sila. Kasi kung ang isang movie walang substance yung story, tapos nakaasa ka lang sa mga sikat na artista mo para nga bumenta nga yung movie mo, then siguro, wala kang kwenta yung movie mo. So sana, hindi nga ganun yung mangyari dito. Based on the trailer, it seems promising and honestly, medyo ka-vibes niya yung nagsalba nga doon sa huling Shake, Rattle and Roll at yun nga, yung zombie na story. Sobrang gustong gusto ko to and sana nga, eto na lang yung buong Shake, Rattle and Roll na extreme eh. Pero yun, it is what it is. Ang nakakatuwa pa nga doon, sobrang bibihira magkaroon ng zombie movie dito sa atin eh. And somehow, they pulled it off kasi nga magandang cinematography, story, P D, and acting ng mga main actors, and syempre, yung mga actors ng mga zombies nga rin. By the way, yung title pala ng bagong parating na Shake, Rattle and Roll ay Shake, Rattle and Roll Evil Origins. Good title naman din. I'm not sure if nag-release ba sila ng actual titles or loglines nga para doon sa mga stories, pero based doon sa may trailer, I think meron ditong church exorcism story, I think may zombie ulit, and meron din ata ditong kulto na nang trap ng mga tao sa isang horror or haunted house ganon. To be honest, I'm hyped for this film, ang ganda ng teaser, and nagka-interest din talaga akong panoorin to sa sinehan. Magaganda yung shots nila and intriguing enough na maganda rin kasi nga, wala din sila masyadong reveal doon sa may trailer eh. Honestly, I'm not a fan of supernatural, mga multo-multo or exorcism, pero I hope the best for that story kasi mahirap ma-pull off yan eh. Masyado nang gamit na gamit yung simbahan sa mga <laughs> horror movies, so I'm curious kung anong angle yung atake naman nila dito. Hula ko sa story nito, meron silang nakuwang baul na may lamang ng something, tapos dinala nga nila doon sa simbahan, and doon nga nakatakas itong aswang or multo na to, kung saan may mga sinapian siyang madre na aatake nga doon sa mga kapwa niya doon sa loob ng simbahan. Ang naiintriga and inaabangan ko nga rin dito, yung nasa haunted house or horror house sila something, tapos hinahabol sila ng mga kulto. Sana nga walang halimaw sa part na to eh, na literal na mga taong kulto nga yung mga kalaban nila kasi for me, mas nakakatakot yon kaysa sa mga multo or mga aswang. Medyo naaalala ko nga dito yung movie na Hunt, na natrap din sila sa isang haunted house, tapos may mga habol nga sa kanila, and sana, ganun din yung makita din natin dito. Tingin ko Halloween din dito eh, kaya nga sila naka-costume, tapos pumasok nga sila sa isang warehouse or bahay siguro, tapos doon na nga sila na-trap and aatakihin nga ng mga nakamaskarang mga tao. Ganda rin pala mga teenagers or mga bata yung mga kinast nila dito kasi it adds fun and scare habang pinapanood mo to. Sa ganitong movie kasi, ito yung nakakatuwa dito eh, na makita may mga characters na takot na takot and litong-lito nga doon sa mga nangyayari habang may humahabol nga sa kanila. Doon naman sa zombie story, sana ipagpatuloy lang nila yung nagawa nila dati na kung ano yung nagawa nila noon, Ganon din yung gawin nila ngayon. And so ngayon, excited ako kasi nga, sobrang nagustuhan ko yun eh, bilang fan na rin ng mga zombie movies. Ganda ng overall production design with the costumes and sets, plus, parang nakakatakot pa rin yung mga zombies dito, same nga doon sa huling Shake, Rattle and Roll. I think ang lead dito sina Richard, si Ivana, kasama sina Matt Lozano and Dustin Yu. And interesting kasi balance lang yung cast nila eh. So yun, papanoorin ko ba to? Yes, for sure. And sana malaki yung na-improve nila kumpara mo nga doon sa mga huling Shake, Rattle and Roll. Kasi sayang din eh. Ang ganda na ng franchise and sana mapagpatuloy pa. Yun, sayang lang if bubuhayin lang nila para gatasan, tapos ang pangit naman ng mga kwento. So yun, sana gumanda yung story, gumanda overall, and ayun, panoorin natin. Tingnan lang natin sa December twenty-five. Yun lang. Thank you.